Mayong hapon kanatong tanan, naa ta karon diri sa may Purok Sunflower Biasong Talisay.
Sunflower. Pisoa. Oh, Pisoa.
Pisiwa Pis Pisua.
Pisoa.
No, diri sa may kilid sa may uh, Crocolandia. So ato ning usa ma-interview nato ni karon kining uh, mao'y presidente ani nga lugar aron sa pagpanawagan sa mga aron moabot mga ayuda diri dapita. So mayong hapon, sir. May hapon.
Oh, maayong hapon po, sir.
Oh.
Oh, wala gini ang problema karon kay kuwang kay may og mga suporta. Ang way tubig.
Mm.
Dapat mainta tunay tubig nga maabot diri kay para magamit namo kay puti kayo luya sa amo ang kahimtang diri.
Mm.
Wa pa gyud ayuda nga naabot diri. O ang among mga konsumo tanan hurot jud og kawan na sa kanang sa tubig. Nya karon mag kinahanglan kami mainta ang M C maka-supply na unta og tubig ma, ma-connection para maunta ni madali na mo gamit diri.
Mm. Mm.
Mao na among gipangandoy nga naay tubig kay mo na mo gyud perti mong lisura. Ang ang kahimtang namo diri mura ni kuan ni sa suba.
Murag suba.
Mo na mo na akong kuan problema, sir, kay ang mayuda po wa pa naabot hantod karon.
So sir, unsa pila man ni kabuok imong mga kuan? Adaplin gamay sir, mo agi sir. Ah.
Sa sa pagkakaron dire sa ako ang uh, Purok forty kapin mi ang sa pikas nga orchids kuan na uh, sesenta kapin.
Lahi po to dito presidente.
Lain sa to presidente dito.
Ah, kada purok sir, kada purok lain-laing presidente.
Lain-lain mi og kuan. Oh, kani or, sa orchids, kani sunflower.
Kini diri dapita mo ni Sunflower, imo ni diring ikay presidente dire.
Ni ang luyo orchids. Ako na oh, ako ni kuan dere.
Ah.
Mo na nga ang mga tao sa taon nagsige kuan na nabay naabot nya wa man jud. Mo na nang nang sa ko na sa gipangutana sa ko ganiha nga mo na wala gyud may ayuda lagi nga wa pagkaon na mo diri wa na.
Wa ginaabot. Sir, isip presidente, unsa may imong na unsa may imong natabang sa imong mga kuan diri, sa imong mga sakop sa purok? Na hingadto ba ka, may kuan ba ka didto sa atong pangagamhanan, may duol ba ka na didto para sa ayuda o paabot lang gyud na mo abot dire?
Ah, sa pag di na ano amo naman ang gi kuanan nga naay maabot ayuda nya bahin sa amo karon nagplano man ko nga ako sang panguhaon ng mga para ako i-submit kay naapil pa man ko og kanang kuan diri ang, ang balay lisod na sad kayo sudlon mo na ako sang mga gamit akong sibi magsuwat-suwat ta di pa man ta ka badayon kay kuan karon human-human naman mo na karon nagsugod na kog panglista sa akong mga tao kay pangayo na pod para mahimbawan og pila ka tawo ang naka puyo karon dire,
Mm. Clearing. Mm. Panglista na ka ang na oh, ang na na appeal sa damage, pila ka bubong, pila pila ka pamilya ang mga ah gisita pa nimo.
pila ka bubong. Oo, oo. Wala ako pang gi-set up nya karon mao pa'y pag-starting nako kay mao pa man ko'y paghuman nako og limpyo sa balay.
Gi kuan nimo, gibalay-balay nimo ning panglista.
Balay-balayon nako oh.
Oh.
Kay kami yung tanan di man pwede nga naay di maapil.
Ang pagkuan ni sir, usa ka pamilya ra. Pila sakop sa usa ka pa
Ang usa ka ang usa ka pamilya kung pila sila ka buok mo na akong ilista.
lista nimo. Ah, okay.
Okay, ang one lisod man sad kayo kung Ang giingon, pwede lang is ilista ang bata katong kuan, pero katong nagtutoy nga kanang kuan dili na sa toy apil.
Way labot ang bata. Way labo to. Oh.
<laughs> Kasagaran nga atong murag kanang ah uh, wala na, pero ang akong file gyud diri sa akong purok kana tanan naa gyud na sa record.
Kato lang edad sa mga mga high school ni nana, edad. Mm. Mm.
Pero ang akong isubmit karon ang kana na sang bayan aron nga kuan, pero katong bata na gyud nga gamay pa naa na sa record, pero wala ko malista pa karon.
Mm. So mo na atong panawagan no sa kuan ni Sir ang presidente sa Purok ah diri sa may Purok Sunflower si oh, Misua.
Sunflower. Pisua.
Mis- Misowa, Pisowa.
P. Oh.
Pisowa nasayop man kog litok mo Miswa Pisowa.
<laughs> Oh.
So mo na iyang panawagan in taon nga unta na moabot diri nga tubig bisag usa kuno ka tangker nga tubig mainom kay mao gyud na ilahang ah, dako nga panginahanglanon diri ani nga lugar. Sa sa ato pagkuha ni karon nga interview, wala pay miabot nga ayuda. So panawagan in taon sa atong ah, Purok President ani nga lugar nga hangyo sila in taon og tabang mainom. Ah, gawas na sa mainom nga nang uban pod kutob sa maabot pagkaon niya sinina ano mga sinina.
Ang mga sinina, hurot gyud ang uban, ang uban wala, wala man jud nakahipos pero kasagaran wala jud.
Mm.
Wa gyud mi nahipos ko ay.
Mm.
Oh, sagad di wa gyud nahipos.
Sus.
Banlas man gyud tanan, wa man jud magtuo.
Banlas tanan. Usa man ning oras gyud himbulog?
Alas singko na.
Alas singko buntag.
Oh.
Kay kung gabi ito pero napatay sa.
Alas singko na sa buntag pagday ng hayag.
Hayag pero mo ba na ni evacuate na?
Nang namakwit na sila ng gabi eh.
Evacuate na.
Pero ang uban, di man mahimo nga ang balay biyaan og hurot, napay nabilin.
Ah. Naibilin. Mm.
Mao to ang nahitabo, ang katong nabilin kay nikalit man og bulog ang tubig, mao to naglatay-latay na lang diri sa ato.
Mm. So mauna no atong mga panawagan. Balikag panawagan, sir.
Uh, mao na akong gihangyo og nay mahimo ang kami lagi nagkinahanglan lagi mi og tubig.
Mm.
Ma magamit namo diri.
Di ba man saylo ayuda pen?
Wa wa lang jud lang mahimo jud.
Ano yung saylo ayuda?
Mm.
Wa pa jud may nadawat diri kung unsay among ma mabuhat diri.
Masa rin sa kabante di ay. Masa rin sa kabante mo
Oh. Sige.
Oh. Mayor Sam, uh, kung hangyo na gamay nimo, mahimo kinahanglan mi og support diri, tubig lang.
Mm.
Uh, may kinahanglan jud kay namo kay pila ni kaadlaw wa pa gyud mi naka kuan diri tubig kay wa may na wa may nasumpay diri nya din ang maglinya mi pulti man dagha nang nagsirado man pod nya daghan sa kay nag kuan nya kami karon wa mi mainom kay ron.
Mm. Mm.
Mao na ang hangyo, uh, Mayor Sam, uh, mahimo uh, ma nantay maabot ayuda namo para sa amoang panginahanglan diri, hurot-hurot jud mi diri tanan.
Mm. Mm. Sige.
Ako diay si Presidente Abilino Hinilaso, Presidente sa Purok Sunflower diri sa Pisua.
Okay, maayong hapon bato si atong Purok President diri no sa Pisua. Nangayo in taon og ah, ayuda, labi na tubig. Sir, daghan kay salamat, ha?
Ah, thank you, sir.
Daghang salamat kayo.
Okay.
Salamat.
Yes, sir.